Nang araw na iyon, habang nakatayo ako sa harap ng board ng kumpanya, dala ang dokumentong magpapabago sa lahat, doon nila nakita kung paano babagsak ang isang magnanakaw. Hindi ako nagtago sa anino, iniharap ko ang katotohanan. At ang inakala ng boss ko na kanyang tagumpay ay naging hudyat ng kanyang pagbagsak nang ipamukha kong akin ang patent ng ninakaw niyang ideya. Ito ang simula ng kanyang wakas, at ang kwento kung paano ko binawi ang aking pangarap. Bago pa man ang malaking araw ng paghaharap, ang buhay ko ay tila isang maaliwalas na umaga. Ako si Maya, 29 na taong gulang, at gaya ng madalas sabihin ng mga nakakakilala sa akin, ako raw ay biniyayaan ng gandang kaakit-akit. Mula sa mahaba kong buhok na laging maayos hanggang sa aking mga mata na laging puno ng kislap ng ambisyon. Ngunit higit pa sa pisikal na anyo, ang tunay kong pagkakakilanlan ay nasa aking pagiging software engineer, isang propesyon kung saan ang bawat linya ng code ay tila isang brushstroke sa aking obra. Ang opisina namin ay nasa gitna ng makasaysayang syudad ng Malitbog, isang modernong gusali na may malalaking bintana na nagbibigay tanaw sa makulay na pamumuhay ng Mindanao. Sa bawat araw, ang aking mundo ay umiikot sa paglikha, pag-aaral, at paghahanap ng mga solusyon sa mga komplikadong problema. Ang kape ay laging kasama, ang tunog ng mga keyboard ay parang musika, at ang bawat brainstorming session ay isang adventure. Pagkatapos ng trabaho, umuuwi ako sa aking simpleng kondo na pinupuno ko ng mga libro at sariwang halaman na para sa akin ay sagisag ng paglago at pag-asa. Dito ko ginugugol ang aking gabi, hindi lang sa pagpapahinga, kundi sa pagbibigay buhay sa mga ideyang matagal nang nakatago sa aking isipan. Ang pinakamalaki sa mga ideyang ito ay ang isang advanced na smart home automation system. Ito ay hindi lang basta pagkontrol ng ilaw o aircon, ito ay isang matalinong sistema na matututo sa ugali ng bawat miyembro ng pamilya, magpapagaan sa mga gawain sa bahay, at magbibigay ng seguridad na higit pa sa karaniwan. Ilang buwan, halos isang taon, ang ibinuhos ko rito, mula sa simpleng konsepto hanggang sa detalyadong prototype. Pinagsama ko ang aking kaalaman sa artificial intelligence, sa Internet of Things, at sa user experience design. Para sa akin, ito ay higit pa sa isang proyekto. Ito ang aking opus magnum, ang magiging susing magbubukas ng pinto para sa susunod na yugto ng aking karera. Ang bawat linya ng code, bawat circuit diagram, bawat user interface ay pinag-isipan ko ng paulit-ulit, dinidilig ng pag-asa at pananabik. Akala ko, ang aking pagod ay malapit ng magbunga, at ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ko ang magiging katuwang ko sa pagtupad ng aking pangarap. Ang lahat ay tila nasa ayos, umiikot sa aking pangarap na sistema, hanggang sa pumasok sa eksena si Mr. Vergara. Siya ang aming bagong senior project manager, ang direktang pinuno ko. Sa una kong tingin, para siyang isang perpektong boss, maayos ang pananamit, laging nakangiti, at ang kanyang boses ay malumanay at may otoridad.
Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang collaborator at mentor, handang tumulong sa pagpapaunlad ng bawat miyembro ng team. Mabilis akong napansin ni Mr. Vergara. Siguro dahil na rin sa aking dedikasyon sa trabaho, o baka dahil sa pagiging bago ko sa kanyang pamumuno. Madalas niya akong lapitan sa aking desk, ang kanyang mga mata ay tila nagliliwanag sa interes habang tinatanong niya ang tungkol sa aking mga ambisyon at, higit sa lahat, sa aking kasalukuyang proyekto, ang Smart Home System. "Maya," sabi niya isang hapon, ang kanyang ngiti ay malawak, "nabalitaan ko ang iyong brilliant idea. Maaari ko bang makita ang iyong progress? Gusto kong suriin ito ng personal at baka matulungan kitang mapabilis ang development nito para sa presentation sa board." Nakaramdam ako ng tuwa. Sa wakas, may isang taong nagbibigay ng seryosong pansin sa aking pinaghirapan. Ipinakita ko sa kanya ang lahat, ang aking detalyadong presentasyon, ang simulation ng prototype, at ang bawat teknikal na detalye ng aking proyekto. Ang bawat pahina, bawat diagram, bawat linya ng code na aking ipinakita ay tila sinisipsip niya. May kakaibang kislap sa kanyang mga mata, isang kislap na noon ay inakala kong paghanga, ngunit ngayon, naunawaan ko na, ito pala ay isang uri ng kasakiman. Makalipas ang ilang araw, nagsimula siyang maging sobrang kaswal sa paghingi ng mga kopya ng aking mga dokumento. "Para sa aking records," sabi niya. "Kailangan nating siguraduhin na organisado ang lahat at nasa isang lugar." Hindi ako nagduda. Bakit nga naman ako magdududa sa aking sariling boss? Binigyan ko siya ng access sa lahat ng files ko sa company server, bukod pa sa mga hard copies. Tutal, siya ang aking pinuno at inaasahan kong gagabayan niya ako. Ngunit isang Biyernes ng hapon, habang nagmamadali akong umuwi para sa isang family gathering sa Malitbog, lumapit siya sa akin. "Maya, kailangan ko ng hard copy ng lahat ng design specifications mo. Dadalhin ko ito sa bahay sa weekend para masuri ng mas detalyado. Gusto kong sigurado na perpekto ito bago natin ipresenta sa executive board." May kaunting pag-aatubili ako. Hindi ko ugali na magbigay ng orihinal na hard copies ng aking trabaho, lalo na't may digital backups naman. Ngunit ang kanyang tono ay mapilit at ang kanyang ngiti ay nakakapanatag. "Sige po, Mr. Vergara," sagot ko. Iniwan ko sa kanya ang isang makapal na folder ng mga dokumento, halos ang buong blueprint ng aking proyekto. Habang naglalakad ako palabas ng opisina, may isang maliit na tinig sa likod ng aking isip na nagsasabi na may isang bagay na hindi tama. Hindi ko lang mapangalanan kung ano. Ang pakiramdam na iyon ay sumunod sa akin sa buong weekend, isang malalim na pagkagambala sa aking isip na hindi ko maintindihan. Bakit kailangan niya ng hard copy sa bahay niya? Bakit hindi niya nalang tingnan sa opisina? Pinilit kong baliwalain ang mga tanong na iyon. Ayoko namang maging paranoid. Pero sa loob-loob ko, alam kong may nagbago na. Hindi lang ako sigurado kung ano o kung gaano ito kalala.
Pagbalik ko sa trabaho kinabukasan, isang linggo ng umaga, may kakaiba akong pakiramdam sa ere. Pakiramdam ko, may nagbago sa opisina. Hindi ko maipaliwanag, ngunit parang may lihim na pinag-uusapan sa bawat sulok. Napansin kong madalas magkaroon ng mga private meetings si Mr. Vergara sa iba't ibang department head, at kung minsan, nahuhuli ko ang kanilang sulyap sa akin, kasunod ng mabilis na pag-iwas ng tingin. Unti-unti, nagsimula akong ma-exclude sa mga discussion na dati kinasasangkutan ko. "Maya, hindi mo na kailangang dumalo sa meeting na ito," sabi ni Mr. Vergara isang umaga, habang naghahanda ako para sa isang weekly project update. "Minor details lang. Ako na ang bahala." Nagulat ako. Ito ang meeting kung saan ko dapat ipresenta ang mga pinakabagong update sa aking smart home system. Ngunit bago pa ako makapagtanong, lumabas na siya, dala ang aking presentation slides na may company confidential na watermark. Naramdaman ko ang pag-init ng aking pisngi. Bakit hindi ako kasama? Sa sumunod na mga linggo, naging mas halata ang kanyang mga aksyon. Kung mayroong project review, ang pangalan niya ang unang binabanggit na sinasabing siya ang nagpapabilis ng progreso. Ang mga ideya ko, na buong pagmamalaki kong ibinahagi sa kanya, ay maririnig ko na sa bibig niya na inilalahad niya bilang collective brainstorming o kaya inspirasyon mula sa team. Minsan, isang senior engineer, si Mang Ben, ang lumapit sa akin, ang kanyang noo ay nakakunot sa pag-aalala. "Maya," bulong niya, "napansin ko ang iyong mga ideya sa presentation ni Mr. Vergara. Hindi ba't ito ang mga pinag-uusapan natin noong nakaraang buwan? Ang mga algoritmo mo para sa power optimization, halos verbatim." Napaatras ako. Nagsimulang maglinaw ang lahat. Ang pagdududa na unti-unting lumalaki sa aking dibdib ay nagiging isang malaking takot. Ginagamit niya ang aking trabaho. Nagsimula akong maging mas maingat. Nag-iwan ako ng mga petsa sa bawat kopya ng aking mga dokumento at gumawa ako ng backup ng lahat ng aking digital files sa isang personal cloud storage na may timestamp na mayroon ang bawat isa. Hindi ko alam kung bakit, ngunit parang may nagtutulak sa akin na maging handa. Nagsimula akong magtago ng diary kung saan inililista ko ang bawat interaksyon ko kay Mr. Vergara, bawat hinala, bawat kakaibang tingin o salita. Nagsimula ang panloob na laban. Hindi ko pa alam kung ano ang kanyang intensyon, ngunit ang pakiramdam ng pagiging biktima ng isang uri ng pagtataksil ay unti-unti nang lumilinaw sa aking isipan. Ang bawat gabi ay pinupuno ko ng pag-iisip kung paano ko mapapatunayan ang aking hinala bago pa man maging huli ang lahat. Ang aking pinakakinatatakutan ay nagkatotoo isang araw. Bumalik ako mula sa aking mabilis na tanghalian at nakita ko ang aking mga kasamahan na nagkukumpulan sa paligid ng isang bulletin board. May nakapaskil na malaking anunsyo na may litrato ni Mr. Vergara sa gitna, nakangiti, halos sumabog sa kapalaluan.
Ang pamagat, Introducing Project Aurora, The Future of Smart Home Living. Nang binasa ko ang mga detalye, para akong nilindol na parang gumuho ang buong mundo sa aking paanan. Ang Project Aurora ay ang aking smart home system. Bawat feature, bawat innovative component, bawat unique selling proposition ay ang aking mga ideya. Wala ni isa sa mga ito ang hindi ko pinaghirapan, pinuyatan, at pinag-isipan ng gabing-gabi. Ngunit ang pangalan ni Mr. Vergara ang nasa ilalim ng project lead at innovator. Nanginginig ang aking mga kamay, ang aking mga daliri ay halos hindi ko makontrol. Lumapit ako sa board, ang aking puso ay bumubulusok sa galit at pagkabigla. Narinig ko ang bulungan ng aking mga kasamahan, ang galing ni Mr. Vergara. Ang bilis niyang nakagawa ng ganitong proyekto. Ang bawat papuri na naririnig ko ay parang pinong karayom na tumutusok sa aking kaluluwa. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Nangingilid ang luha sa aking mga mata, lumapit ako kay Mr. Vergara sa kanyang opisina, na bukas ang pinto, parang naghihintay ng biktima. "Mr. Vergara," sabi ko, ang aking boses ay nanginginig ngunit may tigas, "ano po ito?" "Ang Project Aurora, ito po ang aking proyekto. Ang lahat ng nasa anunsyo ay ang aking mga ideya. Paano nangyari ito?" Tumingin siya sa akin, ang kanyang ngiti ay biglang nawala, napalitan ng isang malamig at mapanukso na tingin. Ang kanyang mga mata ay tila yelo. "Maya," sabi niya, kalmado ang kanyang tono, na tila kausap niya ang isang bata, "maraming ideya ang lumalabas sa departamento. Kailangan nating matuto na hindi lahat ng ideya mo ay sa iyo lang. Ang Project Aurora ay bunga ng kolektibong pagsisikap at bilang project manager, responsibilidad kong i-streamline ang lahat at ipresenta ito sa board." Kolektibong pagsisikap. Halos sumigaw ako, ang aking tinig ay unti-unting lumalakas. "Binigay ko sa inyo ang lahat ng blueprints. Ang prototype. Ang bawat linya ng code. Niloko ninyo ako." Tumayo siya at ngayon, ang kanyang mukha ay naging seryoso at banta. Ang kanyang mga mata ay tila nagbabanta. "Pakinggan mo, Maya," aniya, ang kanyang boses ay mas bumaba, halos bumulong ngunit puno ng lamig. "Nasa ilalim ka ng isang confidentiality agreement sa kumpanya. Anumang ideyang ginawa mo sa loob ng kumpanyang ito ay pag-aari ng kumpanya. At kung ipagpapatuloy mo ang mga walang basehang akusasyong ito, maaari itong makaapekto sa iyong posisyon. Maging matalino ka. Huwag kang maging emosyonal." Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa akin. Ang kanyang banta ay malinaw at ang kanyang pagiging kalmado ay mas nakakatakot. Hindi lang niya ninakaw ang aking proyekto, kundi handa pa siyang sirain ang aking karera para protektahan ang kanyang panloloko. Ngunit sa halip na takutin ako, ang kanyang mga salita ay nagpasiklab ng apoy sa aking puso. Ito ay hindi na lang tungkol sa proyekto, ito ay tungkol sa katarungan.
Ang aking galit ay naging isang malamig na determinasyon. Kailangan kong kumilos. At kailangan kong gawin ito ng matalino, ng walang bahid ng emosyon. Simula noon, nagsimula akong magplano, hindi para sa simpleng pagbawi, kundi para sa isang paghihiganti na hinding-hindi niya makakalimutan. Bawat gabi, sa aking kondo, hindi na ang code ang binubuo ko, kundi ang aking detalyadong plano para sa kanyang pagbagsak. Sa gitna ng aking matinding pagkawasak at nag-aalab na galit, isang alaala ang dahan-dahang sumulpot sa aking isipan na parang isang ilaw sa dilim. Isang alaala mula sa isang lumang seminar na dinaluhan ko ilang taon na ang nakalipas tungkol sa intellectual property rights. Nariyang itinuro ng aming speaker, isang matandang abogado na si Attorney Garcia, ang kahalagahan ng pagpoprotekta sa sariling ideya. Sinabi niya sa kanyang malalim na boses, "Kapag mayroon kayong ideya na sa tingin niyo ay may malaking potensyal, kahit na nasa early stage pa lang, kumuha kayo ng provisional patent. Mas madali itong gawin at kahit pansamantala, nagbibigay ito ng legal na proteksyon sa inyong inobasyon na nagpapatunay ng inyong pagkaorihinal." Noong panahong iyon, tinatawanan ko pa nga ang aking sarili sa pagiging masyadong maingat. Ngunit dahil sa tindi ng aking passion sa Smart Home Project at sa kanyang kakaibang disenyo, nag-apply nga ako para sa isang provisional patent. Ito ay mga buwan bago pa man dumating si Mr. Vergara sa aming kumpanya at ilang linggo bago ko pa man ito ipresenta sa internal team. Nakita ko ito noon bilang isang just-in-case scenario, isang simpleng precautionary measure. Sa totoo lang, halos nakalimutan ko na ito, nalibing sa dami ng mga trabaho. Nanginginig ang aking mga kamay habang sinasaliksik ko ang aking personal email, hinahanap ang mga lumang dokumento. Nang makita ko ang subject line, "Provisional Patent Application Confirmed," halos napasigaw ako. Mayroon nga! Isang email mula sa aking abogado na may kalakip na dokumentong may opisyal na stamp mula sa Intellectual Property Office. Ito ang aking provisional patent certificate na mayroong petsa at timestamp na nagpapatunay na ako ang unang nag-file ng disenyo at konsepto para sa smart home system na ito. Hindi ito ang buong patent, ngunit nagbibigay ito ng priority date sa akin para sa full patent application, at higit sa lahat, nagpapatunay ito ng aking orihinal na pagmamay-ari at karapatan sa ideya. Napasigaw ako sa tuwa, ngunit agad kong tinakpan ang aking bibig, pinipigilan ang labis na damdamin. Ito ang aking sandata. Ito ang aking twist. Hindi niya pwedeng angkinin ang isang bagay na sa simula pa lang ay may legal na patunay na sa akin.
Kailangan kong kumilos ng mabilis at may matinding diskarte. Agad kong tinawagan si Attorney Garcia, ang abogado na nagbigay ng seminar. Ikinuwento ko ang buong sitwasyon, mula sa pagdating ni Mr. Vergara hanggang sa mapanlinlang niyang pag-angkin sa aking proyekto. Kalmado niyang pinakinggan ang bawat detalye, at sa bawat segundo ng aking pagsasalaysay, nararamdaman ko ang pagbabalik ng aking lakas. "Maya," sabi ni Attorney Garcia, ang kanyang boses ay nagpapataas ng aking kumpiyansa, "ang provisional patent na ito ay isang napakalakas na ebidensya. Nagpapatunay ito na ikaw ang orihinal na inventor at may karapatan ka sa iyong inobasyon. Sa batas, malinaw kung sino ang may karapatan sa isang ideya. Ngayon, anong plano mo?" Ito na ang pagkakataon ko. Hindi lang para mabawi ang aking proyekto, kundi para ipamukha kay Mr. Vergara ang kanyang maling ginawa sa harap ng lahat. Nagsimula akong magbalangkas ng isang plano, kasama si Attorney Garcia, upang tiyakin na ang kanyang pagbagsak ay magiging masakit at hindi malilimutan. Ito ang simula ng aking paghihiganti, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi sa pamamagitan ng katotohanan at ng kapangyarihan ng batas. Bawat detalye ay pinag-isipan, bawat galaw ay sinukat. Handa na akong harapin siya. Ang pagkakataon para sa aking paghaharap ay dumating ng mas maaga kaysa sa aking inaasahan. Inanunsyo ng kumpanya ang isang malaking executive board meeting kung saan opisyal na ilulunsad ang Project Aurora at pararangalan si Mr. Vergara sa kanyang napakahusay na pamumuno sa proyekto. Narinig ko pa nga ang bulong-bulungan na bibigyan siya ng malaking bonus at posibleng promotion, isang malaking pag-angat sa kanyang karera na itinayo sa aking pawis at pagod. Ang ganda ng tiyempo. Ito ang perpektong sandali para ibunyag ang kanyang kasinungalingan sa harap ng mga taong pinipilit niyang bilugin at dayain. Sa tulong ni Attorney Garcia, humingi ako ng pahintulot na makadalo sa meeting sa kadahilanang gusto kong makita ang presentation ng proyekto na matagal ko nang sinusuportahan at pinaghirapan. Sa una, nag-atubili sila, ngunit sa huli ay pumayag din, marahil dahil sa aking posisyon bilang orihinal na project contributor ayon sa initial records at dahil na rin sa aking magandang reputasyon na walang bahid ng anumang kontrobersya. Dumating ang araw. Ang conference room ay puno ng mga ehekutibo, ang aircon ay malamig ngunit ang aking palad ay pawis na pawis. Nagsimula ang presentation ni Mr. Vergara, puno ng mga slides na ang disenyo ay malinaw na base sa aking orihinal, ang mga salita ay halos verbatim sa aking mga naunang ulat. Pinapanood ko siya, kalmado ang aking panlabas na anyo, ngunit ang aking puso ay kumakabog ng malakas sa aking dibdib.
Bawat papuri na natatanggap niya ay parang saksak sa akin, ngunit alam kong malapit na itong matapos, ang kanyang sandali ng tagumpay ay malapit ng gumuho. Nang matapos siya sa kanyang presentation at nagsimula na ang palakpakan, isang malakas at mayabang na palakpak mula sa kanya, na tila nagpipilit ng pagkilala, tumayo ako. Lumabas ako mula sa aking kinaupuan sa likuran ng conference room. Narinig ko ang paghinto ng palakpakan, at ang lahat ng tingin ay napako sa akin. Si Mr. Vergara, ang kanyang ngiti ay nakadikit pa rin sa kanyang mukha, ay napansin ako. Ang kanyang mga mata ay lumaki sa pagkabigla, at ang ngiti niya ay unti-unting nawala, napalitan ng isang blangkong ekspresyon. Mr. Chairman, mga miyembro ng board, at Mr. Vergara, sabi ko, ang aking boses ay malinaw at matatag, sa kabila ng kaba na nararamdaman ko. Ikinalulugod kong makita ang paglulunsad ng Project Aurora. Gayunpaman, mayroon lamang akong isang katanungan o marahil, isang paglilinaw. Nagsimula ang bulungan sa silid. Lumapit ako sa harapan, hawak ang isang makapal na brown envelope na para bang isang kayamanan. Mr. Vergara, patuloy ko, ang aking tingin ay diretso sa kanya, ipinagmamalaki mo ang proyektong ito bilang iyong sariling inobasyon. Ngunit bago mo pa man ito ipinresenta sa amin, ito ay matagal nang nakarehistro sa aking pangalan. Naramdaman ko ang paglamig ng hangin sa silid. Lumapad ang kanyang mga mata, ang kanyang mukha ay biglang namutla. Ano ang ibig mong sabihin, Maya? Tanong niya, ang kanyang tinig ay may bahid na ng kaba, halos pabulong. Inilabas ko ang mga dokumento. Una, ang aking provisional patent certificate. Ito po ang patunay na ako ang orihinal na inventor ng Project Aurora, o sa akin, ang Smart Home System XYZ, na inirehistro ko noong petsa ng patent na mas nauna kaysa sa pagdating niya sa kumpanya at kanyang unang pagkopya ng aking mga file. Ipinasa ko ang dokumento sa chairman na ngayon ay nakatingin sa akin ng may seryosong ekspresyon. Nagulat ang chairman habang binabasa niya ang petsa. Sunod, ipinakita ko ang aking mga detalyadong blueprint at design specifications na mayroon pa ring aking handwritten notes at timestamps na mas nauna rin. Ito po ang aking mga orihinal na gawa, kasama ang digital files na may timestamps na itinago ko sa aking personal drive bilang backup. Ang lahat ng features na ipinagmalaki ni Mr. Vergara ay malinaw na narito, mula sa aking mga sketch hanggang sa aking mga code. Ang mukha ni Mr. Vergara ay naging puting-puti. Ang kanyang noo ay pinagpapawisan. Nagsisinungaling ka! Sigaw niya, ang kanyang tinig ay naging garalgal, halos sumigaw. Ito ay fabricated. Paninira lang ito. Inimbento mo lang yan. Hindi po, sagot ko, kalmado pa rin, ang aking boses ay malinaw at matatag.
Ang Intellectual Property Office ay may record nito. Maaari po ninyong kumpirmahin. At Mr. Vergara, dagdag ko, habang unti-unting lumalapit ang aking tingin sa kanya, mayroon akong saksi na makakapagpatunay na inabutan ko sa inyo ang hard copy ng mga dokumentong ito bago pa man kayo magsimula sa inyong kolektibong pagsisikap. At mayroon din akong mga records ng bawat pag-uusap natin, ang bawat email, ang bawat oras na hiniling mo ang aking mga file. Nagpakita ng pagkabigla ang mga miyembro ng board. Sumulyap sila kay Mr. Vergara, na ngayon ay pawis na pawis, nautal, at halos hindi na makahinga. Wala siyang masabi. Ang kanyang pagkatao ay gumuho sa harap ng lahat. Ang kanyang mga balikat ay bumagsak, at ang kanyang mga mata ay nanliit sa galit at kahihiyan. Mr. Vergara, mariin na sabi ng chairman, ang kanyang boses ay malamig at puno ng pagkadismaya, kailangan nating imbestigahan ito agad. Kung totoo ang sinasabi ni Miss Maya. Hindi na niya itinuloy ang pangungusap. Ngunit ang ibig sabihin ay malinaw. Hindi na niya kailangang sabihin. Ang resulta ay mabilis at walang awa. Sa loob ng ilang oras, pagkatapos ng isang mabilis ngunit masusing internal investigation, kinumpirma ng IT department ang aking digital timestamps, at nagbigay rin ng kanilang testimonya ang ilang kasamahan ko na nakakita kay Mr. Vergara na hiningi ang aking mga dokumento, at nagulat sa biglaang pagbabago ng pamumuno sa proyekto. Tinanggal sa trabaho si Mr. Vergara ng agad-agad. Ang kanyang reputasyon ay nawasak. Ang kanyang bonus at promotion ay nawala. Ang kanyang mga pangarap na itinayo sa kasinungalingan ay gumuho sa isang iglap. Ang pagbagsak niya ay hindi lang isang simpleng pagtanggal, ito ay isang pampublikong kahihiyan na sumira sa kanyang karera. At ako, ang simpleng engineer na minamaliit niya, ang naging instrumento ng kanyang karma, ang tagapaghatid ng katarungan. Pagkatapos ng lahat, para akong nakahinga ng malalim matapos ang matagal na pagpipigil ng aking hininga. Ang buong opisina ay biglang naging magaan, tila nabunutan ng tinik. Ang mga kasamahan ko, na dati nagbubulungan sa likuran ko, ay lumapit sa akin, ang kanilang mga mata ay puno ng paghanga at paghingi ng tawad dahil sa pagdududa nila. Hindi nila inaasahan ang lakas na ipinakita ko. Kinilala ako bilang ang tunay na inventor ng Project Aurora, na ngayon ay opisyal ng tinawag na Maya Smart Home System, isang pangalan na nagpapaalala sa lahat ng aking pinagdaanan. Hindi lamang ako naibalik sa posisyon bilang project lead, kundi nabigyan din ako ng promotion at substantial increase sa sweldo bilang pagkilala sa aking talento at integridad. Ang kumpanya ay humingi ng paumanhin sa akin at ipinangako ang mas mahigpit na pagpapatupad ng mga patakaran sa intellectual property upang hindi na muling maulit ang ganitong klaseng pandaraya. Si Inuti Vergara. Hindi na siya muling nakita sa industriya. Ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng pandaraya at ang kanyang propesyonal na buhay ay tuluyang naglaho. Ito ang bunga ng kanyang kasakiman at isang patunay na ang masamang gawa ay may kapalit.
Ngayon, ang aking smart home system ay malapit nang ilunsad sa merkado, at ang bawat bahagi nito ay nagpapaalala sa akin ng aking paglalakbay mula sa pagiging inosenteng tagalikha hanggang sa pagiging matapang na tagapaglaban ng aking karapatan. Hindi lang ito tagumpay ng teknolohiya, ito ay tagumpay ng katarungan at ng katotohanan. Ang aking ganda ay nagbigay ng panimulang impresyon, ngunit ang aking isip, ang aking determinasyon, at ang aking tapang ang tunay na nagpapanalo sa laban. Ang kwentong ito ay nagturo sa akin ng napakaraming bagay. Ang pinakamahalaga ay ang halaga ng pagtitiwala sa sarili at ang pagprotekta sa iyong pinaghirapan. Hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng magandang salita ay may dalang magandang hangarin. Mahalaga ang pagiging maingat, ang pagdodokumento ng bawat detalye, at ang pagiging handa para sa mga hindi inaasahang pagsubok. Ang karma ay totoo. At kung minsan, ang pinakamahusay na paghihiganti ay ang pagpapakita ng katotohanan na may kasamang tamang dokumento, syempre. Natuto akong ang tunay na lakas ay nasa pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga prinsipyo, kahit gaano kahirap ang laban. Ang kapayapaan na nararamdaman ko ngayon ay hindi lang dahil sa tagumpay ng aking proyekto, kundi dahil sa pagkaalam na nailagay ko sa lugar ang isang taong sumubok na tapakan ang aking pangarap at ang aking pagkatao. Kaya tandaan, huwag na huwag mong hayaang nakawin ng sinuman ang iyong liwanag.